Samantala, balita naman po mula sa New York sa Amerika, pagpapalakas ng relasyon ng Pilipinas sa ibang bansa ang naging sentro ng pakikipag-usap ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo sa ilang opisyal ng ibang bansa. Kasalukuyan pong nasa United Nations General Assembly si Secretary Manalo. Nakausap po niya roon ang mga opisyal ng Austria, Slovenia, Yemen, Serbia at iba pa. Bukod po dyan, nakiisa rin ang Pilipinas sa mga bansang naniniwala sa otoridad ng United Nations Convention on the Law of the Sea. Pati na rin po sa paggawa ng mga solusyon para maresolba ang krisis sa klima. Balita Ko, may tututukan kayo tuwing 11 a.m. sa GTV. Alamin ang mahalagang balita at impormasyong dapat ninyong malaman sa Balita Ko tuwing Lunes hanggang Biyernes. Mag-subscribe din po sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.